Yan, magandang morning sa ating mga ka-anglers dyan. Ayan, meron po akong followers na taga Ilocos Sur, si Franz Gabriel Isasusta. Ayan. Total, binati mo ako ng birthday ko, ng 50 birthday ko. Ayan, binati mo ako. Ito, iregalo ko sa iyo. Kahit wala pa akong income sa Facebook. Pero iregalo ko to sa iyo. Ayan, ingatan mo lang sana to at sana makatulong to sa iyo. Ayan, bibigay ko lang to sa iyo. Ayan, isang set na. Ayan, isang set na. At may kasamang pliers. At itong ano, crystalline. Ayan. Saka may kasamang dalawang pamain. Ingatan mo sana to. Ayan, 250 at saka 200 grams. Ayan, sana makatulong to sa pamilya mo. Ayan, kahit wala pa tayong income sa Facebook, at least nakatulong ako sa hobbies mo, maging angler. Kaya ito may kasama pang hook, bagong hook. Ayan, isang set din to. Saka may kasama tong split ring at saka swivel na. Ha? Ayan, ayan. Si Franz pala. Si Franz Isasusta Gabriel, taga Agoncillo, Purok Fatima, Purok 4. Ayan. Ito ha, ingatan mo to ha. At ito'y marami na nitong hinuli para sa akin. Dahil ito yung unang-una kong naging rod at reel. Ito. Kaya ingatan mo, 8,000 series to. Ayan. Ayan, para talaga to sa'yo. Thank you for watching.